Hi guys! Shout out sa inyo. Ayan, kumusta kumusta kayo guys? Shout out sa lahat ng aking mga uh, friend dito sa YouTube. Ayan, lalo-lalo ng aking uh, I P B family. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. Ayan, dito sa Hong Kong, uh, paiba-iba na naman yung weather guys. Kaya mag-ingat tayo. Pag lumalabas tayo, magdala tayo ng payong. Kasi kahapon, ang init na. So, ang akala ko is magsa-summer na kasi twenty-five degrees, di ba kahapon? Tapos ngayon, biglang lumamig. Bumaba na ang ano, uh, temperature ng nineteen. Tapos, uh, paglabas namin ni Sophie kanina, uh, medyo umaambon siya guys. Pero hindi naman as in naman lakas yung ulan, ambon lang. Pero kailangan pa rin magdala ng payong guys. Ayan. So, tapos sabi ng kaibigan ko, bukas na naman is ma, ano, lalong lalamig guys. So, mag-jacket at magdala ng payong o kapote pag lumalabas kayo guys. Kasi mahirap nang magkasag-, magkasakit. Ayan. So, ayun guys, um, ang anong pag-uusapan natin ngayon is about my, ano, my vacation sa Pilipinas guys. So, gusto ko lang naman i-share sa inyo ang konti kong uh, experience sa aking pag-uwi sa Pilipinas. Ayan na, andito na kami sa Clark. Dito sa Pampanga Clark. Ayan, mag, ano na tayo, mag-check-in. At hinahanap namin yung Hong Kong Express. Hmm? Ah, kaya pala wala pang pila. Nag-aantay ng, ano, ng time kasi mag-open sila ng six forty-five. So, ayan, nakaupo muna kami dito guys. Ayan. Pero yung iba guys, nakapila na sila. Ayan oh, nakapila na sila. Hi guys, ayan, andito kami sa airport na guys.
All remaining passengers, please follow the zone number shown to boarding pass and the announcement of boarding.
Ayan, waiting for our board.
For passengers traveling with mobility aids, infants, or toddlers, if you require boarding assistance, please contact Star Passenger.
Waiting to board. Ayan guys, yung flight namin. Ayan. nine ano pa, nine, nine P M pa guys. Pero andito na kami.
Thank you for waiting.
Ayan, can you say hi?
Emirates is now inviting all customers seated in Zone C. Zone C.
Guys, this is Sophie waiting for a board. Ayan. nine forty-five pa ang aming boarding time. So, ayan, andito na kami sa gate, gate eleven kasi dito kami guys. Sa gate eleven.
贵宾，现在 邀请座位在第四区，座位号。
Ayan na.
Twenty-two passengers to board. Thank you.
Why? Don't go there, okay?
Mommy.
Lobat yung cellphone ko guys, kaya nag, ano, nag-charge ako dito.
Mommy.
Ayan, naka-charge. Kaya lang inaantay ko guys. Ayan. Sophie, can you carry the bag? Ay, Diyos ko. Haggard na haggard na kami guys. <laughs> So, ayan guys, nandito na kami sa Hongkong at ayan, lilipat kami ng ano, ng train. Papunta kami sa ano guys, sa immigration. Ayan. Guys, ka-arrive lang namin dito sa Hongkong. Ayan. Medyo na-delay yung flight namin. Kaya late kaming ano, nakalabas. So, ayan guys, dito na kami. Ayan na yung aming luggage. Hi, Sophie!
Hi.
Welcome to Hongkong. Welcome back to Hongkong. Ayan, let's go and find.
Mommy.
Let's exit. Ayan, alas dose na ng gabi guys na medyo na-delay yung aming ano, yung aming flight. Kaya late na kaming dumating dito sa Hongkong. Anyway, it's okay. Hindi naman masyado matagal. Yan, exit. Ano to B? B. Find your dad. Where is your dad? Where is your daddy? Global Exchange. Naku. Dami na akong bagahe nito, oh. Grabe, oh. Oh, di ba? Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. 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 You can see yourself here. You can see? Did you see? Hi guys! Ayan. Yan yung pinanood nyo. Is late upload guys. Uh, video ko pa yan nung last uwi namin, last uh, January and February. Eh, ngayon lang na-upload, ngayon lang na-edit. So ngayon is, ano na, ano na, ano ba ngayon? <laughs> July two. Ayan. Bagong video natin guys. Ayan. <laughs> Pangdagdag lang ba dyan sa aking, dito sa aking premiere guys. Ayan. Tingnan nyo ang panahon. Sobrang init naman, day. Diyos ko.
Yung aking ubo hindi na natanggal-tanggal kasi sa sobrang init. Tapos maya-maya uulan. So ang pangit talaga ng panahon guys. Ayan, kagagaling ko sa school. Uh, naghatid ako kay Sophie. Pabalik naman na ako ng bahay. Ayan. <clears throat> Makati pa rin yung lalamunan ko guys. Although wala na akong fever, wala nang sakit ng ulo, pero itong ubo ko talaga, ilang araw na, hindi pa siya ano, totally nawala. Makati pa rin yung aking, aray ko, sandali lang nga, mahangin. Makati pa rin yung aking ano, lalamunan guys. Tapos, iyan, pabugso-bugso yung aking ubo. Sobrang init guys, kaya nakapayong ako. Grabe. Parang nakakasunog ng, ng ano, ng balat. So ayan guys, dito ako sa ano, na, naglakad sa Boundary Street. Kung makikita nyo, ayan, sobrang init. Ayan, pahinga muna ako dito sa ilalim ng punong kahoy. Ayan, oh. Diyan ako galing guys. So ayan, kwentuhan muna tayo. Sana matuloy yung uwi namin ngayong August. Kasi bakasyon na ng mga bata ngayong July, ano, at July ten, start ng bakasyon ng mga kindergarten. So pinaplano ko, sana makauwi ulit kami next month. Ayan. Ayan, lakad na tayo guys kasi parang gusto kong maupo. Parang nahihilo na naman ako. Ay, Diyos ko, day. Yung aking lalamunan is makati. Ayan, naglalakad ako dito sa malapit na sa bahay. So, ayan, sana nga, sabi ko, makauwi kami ngayong August. Ayan. At least mahaba-haba ang bakasyon ng mga bata. Two months ang bakasyon nila. Kasi ang pri ang primary one, uh, sa September pa ang pasukan nila guys. Kaya meron pa silang dalawang buwan, July and August. Kaya sana makauwi kami. Ayan, inform ko kayo kung makakauwi kami guys. Ayan, nakapayong pa ako kahit walang init. Sandali nga. Ayan, ay Diyos ko, ang init. Pasok muna tayo dito, bili tayo ng candy. Kasi malas, ma makati talaga yung aking lalamunan. Pero wala ata sila dito.
Ito maganda rin sa ano, sa Makati ang lalamunan. Ayan. Ayan, nakabili na ako. <clears throat> Daan naman tayo dito sa welcome guys. Ayan. Itong init, mamaya iinit, tapos mamaya mawawala. Ano ba yan? Tapos pag uminit naman, sobra-sobra. Ayan. Ano na nga yung bibilhin ko dito? Ah, tignan nga natin kung meron na silang tissue. Binibili kong tissue. Wala yung sabi kong bibilhin ko. Ayan, labas na tayo dito. <clears throat> Ayan guys, malapit na ako dito sa aming bahay. Ayan, ayan, hanggang dito na lang ang aking video guys. Nakakatamad magpunta ng market. Punta sana ako sa market, kaya lang ang init guys. Kaya, dito na lang ako. Hanggang dito na lang ang ating video guys. Ayan. <clears throat> Thank you, thank you naman. Thank you, thank you.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.